Hindi lahat ng lihim ay kayang itago, lalo na kung ang kasalanan nasa loob mismo ng bahay. Si Liza, labing-walo anyos, lumaki sa simpleng pamumuhay kasama ng kanyang ina na si Marites. Nang muling mag-asawa si Marites, akala ni Liza mas magiging masaya ang kanilang buhay. Ang bagong asawa ng ina, si Daniel, gwapo, matipuno at halos kasing edad lang ng mga pinsan ni Liza. Sa umpisa, parang kuya lang ang turing niya rito. Pero habang lumilipas ang panahon, nagbago ang tingin niya. Sa bawat tinginan, may kakaibang init. Sa bawat pagdikit ng balikat, may kuryenteng dumadaloy. At sa bawat iwas ni Daniel, lalo lamang nadadagdagan ang lihim na atraksyon. Isang araw, umalis si Marites, papuntang Maynila para asikasuhin ang kanilang negosyo. Naiwan sina Liza at Daniel sa bahay. Tahimik ang paligid, maliban sa mahinang tugtog mula sa radyo. Lumabas si Liza mula sa kwarto. Naka-shorts at sando lang. Hindi niya sinasadya pero alam niyang mapapansin siya ni Daniel. At napansin nga. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Walang salita, pero sapat na ang titig na yon para magliyab ang apoy na ilang buwan nang tinatago. Unti-unting lumapit si Daniel at si Liza hindi na umiwas. Hanggang sa maramdaman niya ang init ng hininga nito sa kanyang leeg. At bago pa niya namalayan, bumigay na siya sa tukso. Mabilis, mapusok at bawal. Pero sa gabing yun, isinuko ni Liza ang sarili sa lalaking dapat ay tinatawag niyang tatay. Lumipas ang mga linggo. Tahimik ang lahat, parang walang nangyari. Ngunit may kakaibang pagbabago sa katawan ni Liza. Nahilo siya sa klase, nasusuka tuwing umaga, at unti-unting lumalaki ang kanyang tiyan. Nang tuluyang nakumpirma ang hinala niya, halos mabaliw siya sa takot. Hindi niya alam kung paano sasabihin sa ina. Paano kung malaman na ang lalaking minahal niya ay siya ring naglagay ng dungis sa kanilang pamilya. Isang gabi, nagdesisyon si Liza na kausapin si Daniel. Anong gagawin natin? Mahina niyang tanong. Pero malamig ang sagot nito. Walang makakaalam, Liza. At walang dapat makaalam. Ngunit sa mismong sandaling yon, isang malakas na kalabog ang narinig mula sa pintuan. Bumukas ito ng biglaan at sa harap nila, nakapako ang mga mata ng kanyang ina.
Nakatingin si Marites, nanlilisik ang mga mata. Hawak ang cellphone na tila kanina pa pala nakikinig sa usapan nila. At doon natapos ang gabi sa titig ng isang inang nadiskubre ang pinakamalupit na pagtataksil. Anak o asawa? Sino ang dapat piliin? Nabunyag ang bawal na relasyon ni Lisa at ng pangalawang asawa ng kanyang ina. Nang tuluyang malaman ni Marites na buntis ang anak sa lalaking dapat ay asawa niya, sumabog ang lahat ng lihim sa loob ng kanilang bahay. Nanigas si Lisa habang hawak ang tiyan niyang may iniingatang sikreto. Nakapako ang mga mata ng kanyang ina, puno-puno ng galit at pagkadismaya. Lisa, totoo ba? Anak, siya ang ama? Bulong ni Marites. Nanginginig ang boses. Tumulo ang luha ni Lisa. Hindi niya alam kung paanong ipapaliwanag ang nararamdaman. Ma, mahal ko siya. Sa mga salitang yon, halos mabaliw si Marites. Mahal? Anak, asawa ko siya. Si Daniel naman ay nagmamakaawa. Marites, pakinggan mo muna ako. Nadala lang kami. Ngunit hindi na niya ito pinatapos. Tinulak siya ni Marites. Tumigil ka! Wala kang karapatang magsalita! Niyakap ni Lisa ang sarili. Nanginginig, ngunit mas lalo pang nagliyab ang galit ni Marites nang itutok niya ang cellphone na kanina pa nagre-record. Lalabas lahat ng ito. Bukas, malalaman ng buong mundo kung gaano kayo kababoy. Nagdilim ang paningin ni Daniel. Huwag mong gawin yan, Marites. Ngumiti si Marites. Gagawin ko ngayon. Pero mabilis na inagaw ni Daniel ang cellphone. Nagpambuno silang dalawa. Halos magkapunit-punit ang mga damit nila. Si Lisa ay umiiyak. Hindi alam kung kanino papanig. Isang malakas na tunog ang umalingawngaw. May nahulog, may natumba, at nang dumilat si Lisa, nakita niyang duguan ng isang tao sa sahig. Ngunit hindi niya alam kung sino ang nadamay.
Anong mas pipiliin mo, ang tukso o ang buhay ng pamilya mo? Nabunyag ang bawal na relasyon ni Liza at Daniel, pangalawang asawa ng kanyang ina. Sa gitna ng pagtatalo, natumba si Marites at duguan sa sahig. Buhay pa siya, pero pinilit ni Daniel na itago ang lahat. Nanginginig si Liza habang yakap ang ina. Hindi niya na kayang itago ang lahat ng kasalanan, lalo nang makita niya ang malamig na titig ni Daniel at ang kutsilyong hawak nito. "Lisa," bulong ni Daniel, "kung pipiliin mo siya, sisirain niya ang buhay natin. Wala nang atrasan." Pero sa halip na sumunod, napalitan ng lakas ang takot ni Liza. Sa loob ng ilang buwan, pinili niya ang katahimikan at tukso. Pero sa sandaling yon, napagtanto niya na ang tunay na mali ay ang pagpapaalipin sa kasalanan. Hinampas niya si Daniel. Nabigla ito. Nabitawan niya ang kutsilyo. Agad siyang lumuhod sa tabi ng ina at tinawagan ng ambulansya gamit ang cellphone na muntik nang maging dahilan ng kanilang pagkawasak. Dumating ang mga kapitbahay at tumulong. Si Marites ay naisugod sa ospital. Mahina pero ligtas. Samantalang si Daniel ay nahuli ng mga pulis, duguan at sugatan, habang patuloy na sumisigaw ng, "Mahal mo ko, Lisa! Hindi matatapos to." Pero hindi na siya pinakinggan ni Lisa. Sa loob ng ospital, habang nakahiga ang ina at nakatingin sa kanya ng may galit at lungkot, napahagulgol siya. "Ma, patawarin mo ko. Nagkamali ako." Mabigat ang sagot ni Marites, ngunit puno ng katotohanan. "Hindi lahat ng pagmamahal ay tama, Lisa. At ang maling pag-ibig kailanman ay hindi nagbubunga ng tama." Sa huli, natutunan ni Lisa na may mga tukso na kailangang suwayin. Kahit pa ang puso ang kumakampi rito, dahil ang isang lihim na kasalanan, gaano man itago, ay siguradong sisira sa buhay ng lahat ng sangkot. Anong gagawin mo kung ikaw si Lisa? Susundin mo ba ang tukso ng puso o ililigtas mo ang iyong pamilya? I-comment mo na ang sagot mo sa ibaba. Gusto naming marinig ang opinion nyo. Kung nagustuhan nyo ang kwento, i-comment mo na dyan. Pinoy Yummy, Next Story. Ayan na, hihintayin ko ang comment nyo. Pinoy Yummy, Next Story. I-share mo na rin ang video na to. At para ma-notify ka pag meron kami mga bagong videos, kung hindi ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na. Libre lang to. Pinoy Yummy. Maraming salamat. See you.